Sino ba? Sino ba ang may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari. Sino ba ang may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari. Hey, nagkukunwari.
Ginawa ko lang naman ang mga hilig niyong gawin. Baka gusto mong tanungin na muna ako kung ano na ba nangyayari sa aking mga kilos salos. Lahat na ng tiwala ay naubos na. Papabor ka ba maging sa kanila? Kung ang paglabag ay sinusunod nila, kaya huwag magtaka kung biglaan na lang may tumutumba. Ngunit pikit mata na lang sila. Kung sakali ba ba ko sitwasyon ng mga tao, hindi na madalas delikado. Ang nais ko lang makontento kayo sa tamang pamamaraan. Hindi naman kailangan pa na dumanas na kasakiman. Iangat ang sarili sa kapahamakan. Bagamat ito'y magsisilbing isang kahulugan, buksan kaisipan, sipag ilakasan, para pagdating mo sa dulo may makakamtan. Isa ka ba sa mga nakikinig, nalilito at hindi makapag-isip? Tandaan mo na hindi pa tuwang uli. Pakita mo na hindi ka papadaig.
Isa ka ba sa naghabol ng samut-saring reaksyon o nakinabang ka din ba sa kakarampot na ambon? Nakaharap sa salamin, nakangiti ang refleksyon. Sa likod ng palakpakan may hubad na emosyon. Pasimple kang tinanggalan ng iyong saplot sa ginawa, habang umuulan ng puso na libang ka't natuwa, hanggat dinumog ng kometong tagos sa kaluluwa. Huwag mong ituro sa iba kung ikaw din ang may gawa. Nakakasilaw daw ang araw lalo na kapag sikat. Kahit pikit pa ang isa basta tumutok ang dilat. Handang bumulag ng mata kapag tirik ang tumapat. Mas masaklap yun pabalik pag teleskopyo pang sipat. Kung isa ka sa kalapati na mababa ang lipad, ay malamang may nag-abang senyalis ng pumalakpak. Nag-aantay ng kalapitan sa gatilyo tinapat. Ang nakatutok eskopeta pagputok malalaglag.
Sino ba ang may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari. Sino ba ang may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali?
Di ko alam kung sino yung nagkukunwari.
Mas pinili magreklamo sa pag-usad na mabagal. Daming angal, mga kupal lang sa gabal. Eh mas sarap ang bawal, sunod-sunuran parang kawal. Basta pera ang itapal sa pagmumuka, magmumuka na may kapal. Ang inaasahan ng karamihan, kontento sa isipan, sa pagmamahal kami mayaman. Maubos ng lahat, wag lang ang yabang. Nagpaalala kaibigan, daming namatay matapang. Oo, meron ng hadlang bago nagkaplano, kung may kulang may patlang pa sa iyong pagkatao. Matuto ng matuto sa mundo na komplikado. Kung mapagbalat kayo, nakaupo na edukado, delikado. Parang isang gabi sa iskinita argabyado. Kanong kapag walang nakakakita sa nangyari, di mawari, ani mo'y nilalagari. Ang parte ng Pinas na Pilipino ang may-ari.
Sanay ka nang maging bulag sa kung anong nasaksihan. Di lang magiging saksi sana maaga nang napresyuhan. Ano ba nga ba ang sagot sa iyong tanong na bakit nga ba? O baka alam mo nang isa ka sa nakikinabang. Ito ang buhay sa Pinas, pag walang kayod walang lamon. Lagi bulsa ay butas pag walang sahod walang baon. Hindi mo rin masisisi yung dukhang gustong mabuhay, pagkat pero sinisisi din nila sa mismong hukay. Bakas ang palad sa lieg parang nagbigti lang sa lubid. Kemikal na lumalason sa hinaya mong paligid. Kalikasang nagbawi sa kung ano ang pininsala. Hindi mabilang na pumanaw parang bilang ng may sala. Sampung beses mong isipin bawat utos ng bathala. Perpektong halimbawa ngunit lahat nagkasala. Lahat tayo'y umabuso, lahat tayo'y nakinabang. Likas kang hindi perpekto kaya makasalanan.
Sino ba may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari. Sino ba may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari.
Dinadaing galing din ng iba, ipinaikot sa salita na tila iisa. Pula, puti, asul, dilaw, magkaiba. Kalidad kalasag, papuri, teka parang balisa na ako sa katanungan, daig pang nangulungan. Wala akong magawa, pinapaikot mga tao. Malamang may pagkukulang at pusong pinuhunan para lamang sa bansa, lunod at di na makatao. Hanggang kailan ka pa ba matututo? Umahon ka naman sa iyong pagkalunod. Hindi lang ikaw ang nasawi, marami kaming natutong kalabanin ng problema, sumalungat sa pauso. Tuso, yang mga mapagbalat kayo, ang puso'y nakadepende lang para sa'yo. Inabusong kapangyarihan, galit na buo ang matuto sa hamon ni paglaban ng mundo. Pamimirata ang sandata upang sila'y makasalba sa kahirapan ng binala ay ang pawis ng iba. Hindi nagtanim upang masabing pamarisan ng iba. Sumalungat sa pangyayaring ipaglaban ng bansa.
Sino ba may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari. Sino ba may kasalanan? Ako ba o sila na may kagalakan? Sino yung tama? Ako ba yung mali? Di ko alam kung sino yung nagkukunwari.